Welcome back mga Kaili! Dito na naman tayo at panibagong episode Kaili. Napakasimple lang ang ating episode for today. Kaya kung bago ka pala sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated lagi kayo sa aking mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Napakasimple lang Kaili. Pasensya na kay Kaili. Hindi tayo nakipag, nakapag-upload kahapon ng video dahil gabi na ako nakarating, alas diyes na ng gabi. Kaya hindi kami nakapag-content. Kaya pasensya na kayo Kaili. Tao lang. Kasi may trabaho din tayo Kaili. Kaya napakasimple lang Kaili ang ating episode. Gagawa lang tayo ng ginataang tilapia. Napakasimple lang at lalagyan lang natin siya ng twist para yung ginataan natin Kaili, Kaili kakaiba. Kaya sana Kaili magugustuhan nyo ang ating episode na napakasimple lang. Kaya panoorin nyo Kaili hanggang matapos kung paano natin gag- gagawin ang ating ginataang tilapia. Kaya yung mga silent viewers natin dyan, sana nasa mabuting kalagayan kayo. Kaya kumusta na kayo dyan, lalo na yung mga O F W natin. Kaya ingat kayo palagi dahil nasa malayong lugar kayo. Kaya ingat lang. At yun ang episode natin for today.
Ginataan na, na tilapia.
Yung Kaili, huwag bigyan ng jacket yan. <laughs> Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Gagawa lang tayo ng simpleng ginataang tilapia. Kaya kung handa na kayo, tara. Papakita ko muna yung sangkap ko para malaman nyo kung ano lang yung mga sangkap natin. Tara, let's go! Yan Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin. Napakasimple lang, tara. Yan, ito lang yung tilapia natin Kaili na good size. Yan, wow. Hatiin lang natin to Kaili, baka hindi magkasya sa kawali dahil malalaki. Yan, Kaili good size, oh. Four fingers Kaili, kaya napakasarap to Kaili para sa ating ginataang tilapia. Siyempre ito yung sangkap niya. Simpleng-simple lang, meron tayong sibuyas Kaili na may kasamang dahon, siling green, siling pula, lemongrass, bawang, luya, yan sibuyas Kaili. Siyempre Kaili, yun may bagoong alamang. Kaya panoorin nyo Kaili kung paano natin siya gagawin ng ating ginataang tilapia. Meron tayong talong at siyempre Kaili, pichay, yan. Tapos siyempre yung gata natin. Meron tayong Knorr liquid seasoning, baka naman. At ito Kaili, meron tayong suka.
Ipapaksiw na natin muna siya para magkaroon talaga ng lasa, Kaili. Para mas masarap. Pag naka-fried din, Kaili, depende sa inyo, Kaili, kung alin mas masarap sa inyo. Pwede rin ipa-fried bago gataan. Pero sa atin, Kaili, ipapaksiw natin bago natin siya gataan para lalabas talaga yung lasa ng ating tilapia. Kasi pag naka-fried, Kaili, wala na yung lasa yung tilapia dahil na-fried na. Pero pag nakapaksiw, Kaili, ramdam mo yung taba ng isda na ito. Kaya ayusin ko lang yung mga sangkap nito, Kaili. Maghiwa tayo. At saka tayo ngayon magluluto ng paksiw. Yan, Kaili, hatiin lang natin ang ating tilapia. Yan, kasi good size. Hatiin lang natin siya, Kaili. Bago natin to ipapaksiw. Wow! Panalo na tayo nito, Kaili. Simple-simple lang. Kaya Kaili, sundi, susundin nyo, ano, panoorin nyo po hanggang sa dulo, Kaili, kung paano natin ginagawa ang ating ginataang tilapia na may kasamang bagoong alamang. Wow! Yan, Kaili, hugasan ko muna yan at ipiprepare na namin sangkap para mapaksiw na natin yan. Yan, Kaili, ah, hiniwa na lang anak ko yung sibuyas. Yan, binalatan niya yung bawang. Luya, yan lang naman sangkap natin, Kaili. Tapos yung talong at yung pichay, mamaya na yung Kaili, ipapaksiw muna natin yan. Nahugasan na natin ang ating good size na tilapia, Kaili. Kaya, yan, pagkatapos ng anak ko na maghiwa ng sangkap, ipapaksiw muna natin yan. Napakasimple lang, Kaili, ang ating episode. Sana magugustuhan nyo, Kaili, ang ating simpleng episode, ginataang tilapia. Kaya update lang tayo ulit mamaya, Kaili, pag nagpapaksiw na tayo sa ating tilapia. Ah.
Sige na pa.
Yan, Kaili, katapos lang mag maghiwa ng sangkap ang aking anak. Kaya umpisa na natin, Kaili, magpapaksiw na tayo, tara. Kaili, ilalagay na natin yung tilapia natin. Wow! Good size na tilapia, Kaili, para sa ating ginataan. Simple lang to, Kaili, pero mapapawaw. Mamaya, Kaili, panoorin nyo kung paano natin gagawin ang ating ginataang tilapia. Siyempre, Kaili, maglalagay natin ng suka. Yan, lulutuin muna natin yan siya, Kaili. Tapos maglalagay tayo ng asin. Yan. Yan. Tapos, siyempre, ilalagay na natin yung lemongrass. Yan. Kasama na dyan para bumango. Lalagay na natin ang ating bawang. Yan. Lagay na natin, Kaili, ang ating luya. Yan. Sa gilid-gilid lang natin yan ilalagay. Sibuyas. Yan.
Para magkalasa na yung tilapia natin Kaili, papatakan na natin yan ang ating Knorr Liquid Seasoning. Yan. Papatakan na natin yan Kaili. At sindihan na yan ang ating kalan. Yan. Takpan muna natin yan Kaili. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Kaili, balikan na natin yung pinaksiw natin na wow! Napakabango talaga Kaili. Ang bango. Napakabango Kaili ang ating paksiw dahil sa lemongrass. Talagang yan Kaili, pag gusto nyong simple lang pero suwabe ang pagkagawa, lagi kayo maglalagay Kaili ng lemongrass. Dahil yung lemongrass Kaili, nagbibigay yan siya ng bango o aroma para sa mga niluluto natin na ulam. At ilalagay na natin Kaili ang ating talong. Yan, dahil alam niyo man, yung talong natin medyo matagal-tagal maluto yan Kaili. Kaya ilalagay na natin yan. Yan. At takpan muna natin yan Kaili. Balikan natin ulit Kaili. Wow! Napakabango na Kaili. Maglalagay na tayo Kaili yung siling pula. Para may kagat talaga yung ano natin Kaili. Yung ginataan yan, ilalagay na natin yung pula natin. Yan. Pwede rin Kaili kung hindi kayo maglalagay ng sili kung may bata kayo. Yan. Ilagay na rin natin Kaili yung siling panigang. Yan. Takpan mo natin yung Kaili at mamaya ilagay na natin yung pichay bago yung gata. Tapos panghuli Kaili yung bagoong. Yung Kaili, habang hinantay natin Kaili, maluto yung talong natin. Shout out muna tayo dyan sa ating mga sulit at silent viewers. Shout out! Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Mitch in Japan.
Shout out.
Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
<coughs> Excuse me po. Edwin T V.
Shout out.
Bongo T V.
Shout out.
Jerry Isinaris Vlog.
Shout out.
Chunas Diary.
Shout out.
And Bro K M T Channel from Zamboanga, Ayala City.
Shout out.
Yung Kaili, mga solid natin dyan. At Miss Lynn. Ah, ito pa Kaili, ang ating solid din na silent viewers na si Lynn Avali uh, Lifestyle. Yan, ma'am. Shout out sa iyo, ma'am. Lynn Avali Lifestyle. Kaya shout out sa iyo, ma'am. Sana nasa mabuting kalagayan ka. At ating mga solid yan, T C X ng Cameroon, Stolano Group, Alabang Boys,
Shout out. Shout out. Shout out.
and Uwak Riders,
Shout out.
And Q M D Department, Jepoy Oy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja,
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.
Anjit Andrade, Gerald Abilla, Fernando Canyo, Archibald Valentino, and Marie Chris Del Rio.
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.
Yung mga kaili, mga sulit natin dyan.
Shout out.
Kaya maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang tumatangkilik sa aking mga video. Kaya maraming salamat mga sulit natin at silent viewers, Coffee Boys. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, balikan na natin ang ating ginawang paksiw. Baka mamaya ay nasunog na. <laughs> Kaya tara, Kaili, balikan na natin ang ating ginagawa. Let's go! Kaili, balikan na natin. Wow! Napakabango na, Kaili. Para sa ating... Wow! Mamma mia! Panalo na naman to, Kaili, yan. Pwedeng pwede niyang, Kaili. Ilagay na natin yung pichay natin, Kaili. Yan. Ilagay na lang natin yan. Yan. Kaili, ilalagay na natin ang gata. Yan. Maglalagay tayo ng gata. Yan. Napakasimple lang to, Kaili. Pag bumaba na yung pichay natin, Kaili, tsaka natin ilagay ang ating secret weapon, alamang bagoong. Yan, Kaili, takpan muna natin yan at balikan natin ulit yan mamaya. Yung Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, balik. Uy! Wow! Napakabango na, Kaili. Mukhang mananalo na naman tayo nito, Kaili. Yan. Pwede natin ilagay ang ating alamang bagoong, Kaili, para may drama. Iyan lang natin yan, Kaili, para kumalat. Napakasimple nito, Kaili. Pampaangal ni rice ang ating bagoong alamang. Para may drama lagi, Kaili. Para pag kayo nagluto, Kaili, yan laging may drama. Yan. Haluin lang natin yan para lahat magkaroon ng alamang. Bagoong alamang, Kaili. Ah, Para sa ating ginataan na simple lang. Wow! Ang bango na Kaili. Pwede na naman Kaili hindi kayo gumamit ng alamang kung hindi kayo kumakain. Pero ito Kaili, napakasarap. Pang-unli rice. Yan. Para sa ating bagoong alamang. Wow! Napakabango na Kaili. I-shake-shake lang natin yung Kaili. Yan. Para pumasok yung mga alamang doon sa loob. Ang bango na Kaili. Ngayon, pwede natin yan siyang tikman. Para sa ating hurado. Kasi gutom na rin yung hurado natin Kaili. Tikman natin Kaili. Abo! Panalo na Kaili. Yan. Ilalagay na natin yung sibuyas Kaili. Yung sibuyas dahon na may kasamang laman. Dagdag rin kasi yung Kaili ng aromatic. Yan. Takpan muna natin yung Kaili para mamaya titikman ng ating hurado. Balikan natin Kaili. Wow, okay na to Kaili. Tatakpan ulit natin Kaili para titikman ng ating hurado. Para haba-haba na Kaili. Yan na Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ating ginawa na ginataang tilapia. Wow!
Hindi, okay na.
Yan Kaili, wow! Maghain na kami ng kanin Kaili at hababa na. Wow! Yan ang Kaili, ang ating finished product. Wow, ginataang tilapia. Ooh! Lahat ng hindi pa kumain dyan Kaili, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Yan rice si Boy Mukbang at gutom na rin si Boy Mukbang Kaili. Yan Kaili, yung rice natin. Wow! Tara Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Ooh, wow! Oh my God! Wow! <coughs> Yun mga Kaili, katapos lang natin magluto ng ginataang tilapia. Bago tayo kumain Kaili, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa napakasarap na pagkain na binigay mo sa amin. Salamat Lord at hindi mo kami sakit. Kasi maraming salamat Lord. And God bless our home. Amen. Ano pang hinintay nyo? Tara. Habhaba na.
Napakasimple lang ating ginawa, Kaili. Gumawa natin ng ginataang tilapia. Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayong mabubusog. Laila Katagayama. Tara ma'am, sumabay ka na. Um, Mads in Japan, Jimboylo Rizzo from Rome, Italy. Tara, sumabay na kayo para sabay-sabay tayong mabubusog sa ating simpleng episode, Gatang Tilapia. Wow! Napakasimple lang, Kaili, dahil nilagyan natin ng bagoong alamang. Ooh! Sarap. Oo, kain ti Kaili.
Ang kaya tayo.
Hmm. Wow! Panalo, Kaili. At yung tilapia natin, Kaili, nagkaroon siya ng aroma. Dahil pinaksiw muna natin bago siya ginataan at nilagyan natin ng lemongrass. Ayos. Mm. Wow. Ah. Panalo, Kaili. Kaya na lang humusga, Kaili. Talagang swabe. Mm.
Ayos. Pwedeng pwede nito Kaili, gawin nyo sa pamamahay nyo. Ang ating simple na gata tilapia. Mm. Ayos. Mm. Wow. Ayos Kaili, panalo. Sarap. Nagkaroon siya ng
Lupa
nagkaroon siya ng ano Kaili, aroma dahil nakapaksiw. Pinaksiw muna natin. Tapos naglalagay pa tayo Kaili ng bagoong. Yun yung nagpapasarap Kaili, yung bagoong natin na lamang. Taba ng ano Kaili, yung tilapia.
Hmm? Ah. Panalo kayo. Nagkaroon siya ng kaibang creamy. Ah, wow. Dahil sa bagoong. Try nyo rin to Kaili. Para masubukan nyo rin Kaili. Napakasimple lang pero ang sarap. Suwabe. Mm. Ganado Kaili sa mukbang. Ah. Panalo Kaili. Mm.
Ayos. Mainit, Kylie. Sarap. Ah, wow.
Oh.
Yung Kylie, solved na rin tayo. Ililigpit mo namin to, Kylie, bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kylie, at solved na naman tayo sa simpleng episode ginataang tilapia. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated ka lagi sa mga ginagawa at maraming maraming salamat.
Subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye.